Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpahayag ng suporta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapatupad ng mga lokal na pamahalaan sa kani-kanilang Climate Adaptation Project. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ngayong araw ang turnover ng People's Survival Fund o PSF sa Malacañang. Popondohan ng PSF ang nasa 541 milyong piso na halaga ng Climate Adaptation Project ng mga LGU. Ayon sa Pangulo, ang pag-aproba ng mga proyekto sa ilalim ng PSF ay patunay sa pagsisikap ng gobyerno na tumugon sa pangako nitong pangalagaan ang kalikasan. Makatutulong niya ang mga proyekto ng mga LGU na maibsan ang epekto ng climate change at maprotektahan mula rito ang kanilang mga pamayanan. Kabilang sa mga inaprobahang proyekto sa ilalim ng PSF ang Climate Field School para sa mga magsasaka ng Mountain Province, Early Warning System at Drainage sa Maramag, Bukidnon, Flood Control sa Loom River sa Borongan City sa Eastern Samar, Irrigation Project sa Cabagan, Isabela, rehabilitasyon ng mga bakawan o mangrove sa Catanauan, Quezon Province, Water Harvesting Structures Project para sa bayan ng Besao sa Mountain Province. Diniskwalipika ng Commission on Elections ang technology service provider na Smartmatic sa anumang bidding sa pagkuha ng kagamitan para sa mga susunod na eleksyon. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, pinagdesisyonan sa isang en banc session na hindi na makakasali ang Smartmatic sa bidding para sa kontrata sa 2025 automated elections. Matatanda ang pinitisyon ng ilang dating opisyal ng gobyerno na i-review ang mga kwalifikasyon ng Smartmatic. Ayon sa petisyon, nabigo ang Smartmatic na makasunod sa minimum system capabilities na nagresulta umano sa grabeng irregularidad noong 2022 national elections. Ikinalungkot naman ng Smartmatic ang desisyon ng COMELEC at nanindigang sumunod sila sa lahat ng proseso at kontrata ng procurement. Iginiit din ng kumpanya na walang basihan at ebidensya ang mga paratang laban sa kanila. Iniutos ng Department of Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan na subaybayan at tutukan ang supply at presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang mga produktong pang Noche Buena. Inatasan ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang mga lokal na opisyal na pakilusin ang kani-kanilang Local Price Coordinating Council para maprotektahan ang mga mamimili lalo na ngayong Kapaskuhan.
Ani Abalos, katuwang ang Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at iba pang ahensya ng gobyerno, dapat na matiyak na walang tinderong mananamantala sa mga mamimili ngayong Kapaskuhan. Dagdag pa niya, mag-iikot ang DILG sa mga palengke, supermarket at iba pang pamilihan para siguruhing sapat ang supply ng pagkain at ibinebenta ang mga ito ayon sa suggested retail price. Ikinatuwa ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang pagbibigay ng credit watcher na S&P Global Ratings ng BBB+ rating sa Pilipinas. Sa ulat ng S&P, nananatili sa BBB+ rating o stable outlook ang rating ng Pilipinas na nakuha nito mula noong Abril taong 2019. Ang BBB+ rating ay nangangahulugang may sapat na kakayahan ng bansa na sumunod sa mga pinansyal na tungkulin o magbayad sa mga pagkakautang nito. Ayon kay Diokno, mataas ang kumpiyansa ng mga namumuhunan sa ekonomiya ng bansa. Ipinapakita niya nitong nananatiling malakas ang paglago ng ekonomiya at pananalapi sa susunod na 24 na buwan. Ani Diokno, patuloy ang Administrasyong Marcos sa pag-abot nito sa Sovereign Credit Rating A sa taong 2028. Umabot sa 14.27 trillion pesos ang total outstanding debt ng bansa noong Setyembre mula sa 14.35 trillion pesos noong Agosto. Bumaba naman sa 60.2% ang debt-to-GDP ratio mula 61% noong Hunyo na mas maganda kumpara sa 63.6% noong third quarter at 60.9% noong 2022. Nagbabala ang National Youth Commission sa mga kabataan na huwag magpadala sa bagong kumakalat na recruitment video ng New People's Army. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ipinakita ni NYC Chair Ronald Cardema ang isang video na tumatarget umano sa mga kabataang nasa 18 taong gulang pababa. Babala ni Cardema, hindi dapat baliwalain ng gobyerno ang ganitong klaseng pagre-recruit ng NPA dahil posibleng mahikayat ang mga kabataan na sumali sa kanila at maging rebelde. Hinihiling naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa PNP Anti-Cybercrime Group na tuntunin kung saan nanggaling ang video. Isinagawa ang pagdinig bilang tugon sa Senate Resolution No. 863 na nananawagang imbestigahan ang patuloy na radikalisasyon at recruitment ng mga communist terrorist group sa mga estudyante sa loob ng mga paaralan. Samantala, nagpahayag ng pagsuporta ang Department of Justice sa pagbibigay ng amnestiya sa ilang rebeldeng grupo sa bansa. Sa isang pahayag, pinagtibay ng DOJ ang kanilang suporta sa pagsusulong ng kapayapaan at pagkakasundo.
Nakahanda umano ang DOJ na suportahan ng National Amnesty Commission sa pagproseso ng mga application ng mga gustong makakuha ng amnestiya. Sa ilalim ng Proclamation No. 403, 404, 405 at 406, binibigyan ng amnestiya ang CPP, NPA, NDFP, Alex Boncayao Brigade o RPMP, RPA, ABB, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Sakop nito ang mga krimeng may kaugnayan sa politika o pagkalaban sa gobyerno. Pumirma naman ang gobyerno at National Democratic Front of the Philippines ng isang joint communique para sa pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 26 na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.